Mahal namin si Papa Joms. Oo naman po, mahal natin si Papa Joms. Pero ano ba nangyari? Bakit binabash si, si Papa Joms? Kuya Rab, si Kuya Jens ba isang love team lang ba ang content sa live niya? <laughs> Kuya Jens, sagutin mo yan. <laughs> Kuya Jens, ikaw magsagot niyan, ano? Walang bias, oo, mga K-boys, walang bias tayo kasi uh, tayo ay nandito, dapat tayo yung mag, maging example, ano? Tayo maging example na tayo ay may pagkakaisa. Ayan. Pero ang sabi naman sa akin ni Red Zane, kaya daw uh, ang madalas topic niya ang Beyonce, kasi nung una, wala talagang nag uh, po-promote kina Edu at Beyonce, wala nagpo-promote. So, so ang ginawa niya, siya na lang yung nag-hype, di ba? Pero hindi naman daw ibig sabihin nun ay di na niya gusto ang Jomcar. Hindi po ganun yun. Basta kung may mali man si Kuya Red Zane, uh, ako na pong magkakausap sa kanya, no? Kung yung may mga bashing nga, kung binabasa yung mga basher, mali po yun. Ayan. Huwag niyo pong i- i-bash si Ninang, ano? Huwag niyo rin pong i-bash si Ninang Marilyn kasi uh, ginagawa lang naman po niya yung kanyang trabaho bilang uh, tagapag, tawag dyan, tagapagbantay, ano? Ayan. Alaw pong mag, ano, alaw pong mag-topic. Basta wag lang yung, ano, wag nilang i-topic yung vlog. Halimbawa, ano lang, um, yung parang, um, basta wag yung content ang i-topic nila, ano. Parang ano lang, parang na, may nabanggit lang, di ba? Di naman yung talagang i-reaksyonan po yung mga mga bawat content natin, yung uh, tawag dyan, um, di naman nireaksyon yung buong video, yung bagang susundan, ano, hindi po ganun. Yung parang uh, po-promote lang, ganun, ibig ko sabihin doon. Pag-promote lang, halimbawa, yan kay Edu at uh, Biancy, kay Carla Jomar, kina uh, Medit, ganun. Pag-promote lang, di naman talaga yung uh, paggawa ng reaction video. Hmm.
Ayan. Puro Jomcar ang topic. Nako. Yari tayo dyan. Magkwento ng kung ano-ano advance. Ay, mali po yan. Yan po ay hindi po natin, hindi po pwede yan. Ano, yung mga fake news. Ah, hindi po pwede yan. Kapag may mga katanungan sa live natin, sabihin na lang natin, abangan na lang po natin. Abangan na lang natin sa vlog ni Kalingap Rab. Ganon lang po. Ano? Pero yung mga fake news, mga clickbait, kasi pag naggawa tayo ng ano, halimbawa, uh, gawa tayo ng fake news, eh di mag-e-expect na yung ibang mga nanonood nun. Eh kapag hindi naman nangyari, mababash, ano? Kaya wag po <laughs> tayo mag-fake news. Ayun, ang problema, yung ang topic nila at doon nag-create ng bashing, yun na nga po. Kung tatopic natin, ay wag yun, wag maging, wag gawing malicious, ano? Wag yung, uh, kung itatopic natin, promote lang, ganun lang po. Kung gaano sila ka ano, 'di ba? Dandy tahimik, ayun. Suportan din natin ang ibang love team, no? Cedrose, Dandit. <laughs> Para ano, magang, maging fair kayo mga K-boys kahit staff. Nako. Mukhang mainit-init ang ano ah. Uy, eleven thousand na tayo. Grabe. Hello po, eleven thousand na followers. May mga ganun talaga minsan pag iba ang topic. Lalo na kung nasanay yung ano natin sa nasanay yung viewers natin sa mga sa isang topic, di ba? Oy, probinsyano, shout out. Ayan, kumusta bro? Di na tayo nakakalaro ng basketball. Ayan si Kuya Andy, nakahanga din. Tama po, supportan po natin si Kuya Andy. Ayan, so protektahan po natin ang ating mga beneficiaries, ano? Sina Biancy, Carla, uh, Dara. Ayan, protect natin, huwag tayong magawa ng malicious content, mga uh, bashing, nagpo-promote ng mga basher, no? Kum- pagkukumpara, ayan, huwag po natin gawin yun. Love, love lang po tayo.
<laughs> Jens, inumpisahan mo kasi puro Jomcar kaya madaming umayaw na fans na. <laughs> Hindi po. Ah, si Kuya Jens po, sa totoo lang, ano yan, um, although Jomcar yung sinusuportahan niya, pero off-cam, grabe din po ang support niyan kay Eds at sa iba pa, ano. Talagang dun siya ano eh, syempre content creator, YouTuber, ah, kailangan din natin intindihin na ganun talaga, ano. Okay lang din naman yun, wala namang problema as long as di naman siya nag ayos naman po yung ano ni Kuya Jens, eh, yung paggawa ng reaction video. Di naman siya nang-aaway, no? Di naman siya nang, ah, ano, babalahura. Pag may bashing, ah, di naman niya binabasa. Ganun po. Maganda naman po yun. Basta malinis po yung ano. Okay po yun. At meron pa namang ibang, ah, reactors na sa ibang, ah, love team naman, di ba? Hmm. Bawal ba i-thumbnail si Edu? Ah, okay, pwede po. Pag K-Boys, pwedeng i-thumbnail. Si Jomar, si Edu, pwede po yun. Ayan. Alright. Kuya Rab, si Norman, sobrang takaw sa pagkain. <laughs> Naku, lahat talaga napapansin. Ano? Ayan niyo po si Norman kasi ngayon lang po niya naranasan. No, ngayon lang nakaranas ng ganitong buhay. Mga ano, ah, kumbaga medyo may maginhawa na, no? Nakakatuwa nga si Norman eh. Natutuwa ako kay Norman kasi tuwing nakita ko si Norman, natutuwa din ako sa sarili ko. Nakaka-proud kasi itong batang ito dati na nawawala ng pag-asa, halos magpakamatay na, pero ngayon masaya siya, napapasaya natin. Grabe, sobra talaga akong natutuwa. Yan. Thumbnail, Edu, ang title, may masamang nangyari, may malungkot na balita. Ay, mukhang kilala ko na yan ah, kung sino. Ayan. Kung siguro ang itatamnail natin ay ibang mukha, halimbawa si Edu, <laughs> tapos wag naman nating titlean ng mga ganun, ng masamang nangyari. Siguro kung mukha natin, pwede lang, okay pa yon. Halimbawa, mukha natin, tapos thumbnail, ang title, masamang nangyari. Naku, si Doctor Love yan. Ayan niyo po, napapanood po nila ito. Napapanood po nila ito. Ayan. Ano ba yan? Pati si Norman nakikita. <laughs> Oo nga, ang bait-bait ni Norman, mga kalingap. Saka bata pa si Norman, twenty-four ata yun.
Nakakaawa si Papa Jobs, napakabait na bash dahil kasama si Carlos at Angel sa vlog. Um, hayaan niyo na po natin. Siguro ay bigyan natin siya ng ano, ah, kumbaga, ah, minsan lang naman po yun eh. Minsan lang naman po, saka birthday naman niya. Ah, wag na natin masyadong gawing big deal yun. Birthday naman ni Papa Jobs yun. Ano? Basta yun nga, ah, may rules tayo na sinusunod, ano? Ayan. Excited na kayo manood ng part three ng Jomcar. Uy, abangan nyo po yun. Abangan nyo po yun, ano? Ayan. Bakit si Olives di naman daw na po nasabi ng Doc? Takot kasi. Si Sir Olives is, okay naman si Sir Olives, wala naman po sa kanyang problema, ano? Sir Olives is okay. Okay naman po yun. Mabait po si Sir Olives. Mabait po yan. At si ano naman, ayan. Yung iba kasi talagang ano eh, um, nag-iisip ng strategy. Siyempre, to gain, uh, revenues, no? Lalo na yung mga nagcha-charity. So, minsan i-consider din natin kung yung kanilang ginagawa is ano ba siya, um, tawag siyan, nakakasira ba or nakakatulong. Especially kung nagcha-charity, di ba? Kung nagcha-charity naman, nakikita naman natin yung ano niya is talagang pagtulong, uh, pwede naman natin yung anuhin, i-consider. Ayan. Wag po, uh, Edsy, Jomcar, yan, pakiusap po, ah, uh, wag po kayong mag-away, ano? Wag po kayong mag-away. Kasi andito lang naman yun, kaya part laman po yan ng Kalingap. Ano? Huwag niyo pong gawan ng issue yung mga bagay-bagay.
Ayan. Oy, shoutout kay uh, Tita Jenny, Ma'am Jenny, salamat po. Merlin Rogelio, yan, salamat din po. And Rowena Jadhab, ayun, thank you po, thank you. Alright. eleven thousand tayo, ano? Ayan. Ayun. Ayan. So, kaya na po, bahala din mga viewers. Ano, suportahan po natin. Ayan, sila uh, Edo. Ayan, sila Kalingap Dan. No, yung may mga uh, ongoing pabahay. Suportahan po natin yan mga Kalingap. No? Uh, yun nga. Alam ko si Edo, magkaano na rin yan eh. Magpapabahay na rin po si Edo. Ayan. Suportahan po natin mga uh, ginagawa yung best nila para mag-charity, para makatulong, ano? Yung sumusunod sa yapak ni Kuya Val, yan, suportahan po natin yan. Although, syempre, ako nga, sabi, paulit-ulit ko sinasabi, di naman lahat ay talagang uh, uh, para doon, para mag-charity. Kasi yung iba is para lang talaga support, like staff, ganyan. Hindi naman talaga lahat. Pero yung mga nagcha-charity, suportahan po natin yan. Ano? Sila Edu, uh, Doctor Love, sila, sino pa ba? Sila Kalingap Dan, ano? Kalingap Tata, yan. At yung mga staff natin, huwag niyo pong silipin kasi <laughs> yan po ay mga ano natin, uh, support naman natin, mga driver, no? Cameraman, yun. Pero hindi naman po porke staff is exempted sa rules, di ba? Kasi may mga sahod naman po ang staff natin, sinasahuran ko po yan sila. At yung ano naman po natin, yung mga iba naman is allowance lang, no? Yung iba allowance lang. At yung iba wala pa, no? At yung iba wala na rin, kagaya nila Kuya Tata, uh, Doctor Love, dati binibigyan ko yan sila. Sila Kalingap Alvin, sila Vincent, binibigyan ko sila dati. Pero yun nga, uh, syempre malakas na rin naman yung channel nila. Kaya yun, di ko na sila binibigyan. Ngayon, ang binibigyan ko, mga konti lang naman. Sila Kuya Juan, si Kalampitos, binibigyan ko sila ng konti lang. At yung iba, yung staff ko talaga, yun, sahod talagang binibigay ko. No? Yan. Support din natin sila Ian, no? Kasi si Ian yung talagang uh, yung ah, sa K-Boys on Mission, ano? Parang si Ian yung nangunguna doon sa K-Boys on Mission. Kaya yan, salute din ako kay Buddy, no? Talagang masipag din pagdating sa K-Boys on Mission kung ano yung paggawa natin. Kahit sa, sa kahit hindi kahit sa channel natin ina-upload, no, wala. Ah, yun po. Ay, si Kuya Gilo pa pala, no? Yan, Starax. Yan po sila. Ay, yan po. Binibigyan ko talaga yun ng ah, allowance.